Good morning mga kaidol. Dito na po kami sa Mitsa mga kaidol. Pero ako dito mga kaidol, nasa lag mga kaidol. Nasa lag man ko dire mga kaidol. Yan, abot ko sa Cebu City mga kaidol. Part mo na nasa ako mga kaidol. Yan, sobrang traffic mga kaidol kasi na stoplight mga kaidol. Ang layo pa ang trabaho na ako mga kaidol. Yan, sobrang layo kaya mga kaidol. Dito mga kaidol, naghunong kami dito mga kaidol kay no nagkuhan pag stoplight, nag-count pa mga kaidol. Yan. Pero saludo po ko sa mga driver yan mga kaidol, mababait yan mga kaidol. Yan, mababait yan mga kaidol, yung driver yan mga kaidol. Dito mga kaidol, nakita ko lang isang tao yung magandang kalooban niya.